Usapan ning Linkin Park. Kinsa gud tayo wa kabalo or kadungog aning kantaha?
I tried so hard and got so far, but in the end.
Siguro kabalo na ta nga ang bokalista ani nga si Chester Bennington nagpakamatay. Pero ngano ni, sikat man, kwartahan, ug makaingon kag successful gyud ang iyang career. Unya nagpakamatay, request man ninyo ni nga topic, aw unsa pa man diay. Tara, istorya ta. Si Chester Bennington or Chester Charles Bennington sa tinuod nga pangalan, gipanganak sa Phoenix, Arizona atong March twenty, nineteen seventy-six. Bokalista sa Linkin Park nga grabe gyud sab kakuya og tingog ug melo lami paminawon, pasinggiton sab nimo dili sakit sa dunggan.
Let's hear it, y'all. Come on. Yeah!
Pero kabalo ba ka nga ang kinabuhi ug kaagi day sa atong bida karon dili gyud diay sab lalim? Seven years old pa lang diay ni Chester, naka-experience na ni siya pangmolestya gikan sa iyang amigo. Hangtod sa ginakulata pa gyud siya ug di niya buhaton ang ginapabuhat sa iya bisag labag sa iyang kagustuhan. Trauma nga atong bida ug naa sab siya kahadlok nga mosumbong sa iyang mga parents ug uban pang mga amigo basig mabuli pa hinuon siya. Maong nilungtad pa og six years ang pagpangkuan sa iya aning iyang mananap nga amigo. Dili sab maayo ang experience sa atong bida sa ilang eskwelahan tungod kay medyo gamayon man sab ni Chester, suki kaayo siya sa mga bully sa school. Nadungagan pa gyud sa iyang mga parents kay nagkabulag atong eleven years old pa lang siya. Naapektuhan na og apil ang personality ni Chester ug moabot na sa iyang hunahuna nga lami na daw kaayo pamatyon na lang ning mga mananap sa iyang palibot. Hangtod sa didto na lang gyud niya gipangbuhos tanan mga kasakit nga gibati sa pagdrawing-drawing ug pagsuwat og mga poems, sound trippings, ug didto na sab siya nahimong fan sa mga banda. Tungod sa kalugmok ni Chester sa problema, niabot pa gyud ang time nga nadala siya sa temptasyon sa mga droga. Unya, murag nakadikit na gyud kay Chester ang mga dagok sa kinabuhi. Kay naa to isa ka time nga nanuyop sila didto sa balay sa iyang amigo, giransak ang balay sa mga tulisan ug gipangkuhaan sila og mga kwarta ug mga gamit. Tungod sa kadaghan nagproblema niya sa ilang lugar, kahuna-huna si Chester nga musibat na lang. Ug atong seventeen years old na siya, diadto siya sa iyang mama para sab daw new life na pod. Nahibalan sa iyang mama nga nagdrugs-drugs day siya ug hinungdan nga gibawalan na si Chester sa iyang mama nga mulaag. Okay sab ang resulta kay nakaikyas or naminusan gyud sab ang pagka-addict ni Chester sa drugs sa iyang pagka-grounded. Ug medyo nitin-aw na sa iyang utok nga ang iyang hilig gusto buhaton sa iyang kinabuhi is ang music ug ang pagbanda. nineteen ninety-three, Grey Daze ang pangalan sa banda ni Chester nga sikat sab sa ilang lugar. Pero pag-abot atong nineteen ninety-eight, nagdisbanda sab sila tungod sa mga wala pagkasinabot.
Balik na sab kaguol si Chester. Ug tungod sa nahitabo, nakaingon siya nga di na lang daw siya mopadayon sa iyang pagkamusikero. Pero gitawagan si Chester sa isa ka A and R representative para mag-audition daw sa isa ka banda nga Zero. Passion sab lagi ang music, so wa gyud niya palampasa og niadto gyud siya Los Angeles para mo audition. Syempre, long story short, nakuha si Chester. Ug pag-abot sa panahon, ang band name nila nga Zero giilisan na into Hybrid Theory hangtod sa ang pangalan na gyud sa banda, Linkin Park.
Forfeit the game before somebody else takes you out of the frame. Put your name to shame, cover up your face. You can't run.
October four, two thousand, nakarelease na sa ilang debut album ang Linkin Park. Ang pinakapaborito sab nako nila ni nga album, ang Hybrid Theory, nga nihalin og sobra kapin thirty-two million copies worldwide.
Everything you say to me, one step closer to the edge, and I'm about to break.
Ug paminawon nimo nig maayong mga kantaha, mga kaagi ni diri ni Chester sa iyang pagkabata, nga mga trauma, problema ug mga kasakit. Dungagan pa gyud sa iyang mga deliveries pag mukanta, murag dulot jud kaayo kada singgit.
These wounds, they will
Pero sa laing dapit sa kinabuhi ni Chester, bisag sikat na kaayo siya, naa na say niabot nga problema sa iyang kinabuhi, ang pagkabulag nila sa iyang asawa nga si Samantha Marie. Didto na sab si Chester nibalik og inom-inom og mga bisyo. Ang gihimo ni Chester, iyang gidivert tanan mga kaguol sa pagtrabaho pa gyud og maayo ug sunod-sunod pa gyud ang mga album sa Linkin Park. Gawas pa ani, nakarelease pa gyud sila album pod sa iyang pikas nga banda nga Stone Temple Pilots. Grabing banat ni Chester nga mabisi sa iyang career para sa makaikya sa mga kaguol ug depressions nga iyang naagian. Ug ana pa siya sa mga interview, pinakakalaban gyud daw niya ang demonyo sa iyang utok, maong dili siya gusto mag-inusara.
This place right here, this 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 skull between my ears, that is a bad neighborhood, and I am <laughs> I should not be in there alone.
Mid two thousands, nagkaamigo si Chester og si Chris Cornell nga murag gituring na sab niyag tunay nga igsuon. Pero pag-abot sa May eighteen, two thousand seventeen, naguol na sab ang atong bida kay nagpakamatay ang iyang gituring nga tunay nga amigo nga si Chris Cornell. Ana si Chester, di daw niya kaya nga walay Chris Cornell aning kalibutana sa ngalan nga si Chris ra sab ang pinakamakasabot sa iyang sitwasyon. Ug two months lang ang nilabay, July twenty, twenty seventeen, birthday pa gyud sa iyang amigong tunay nga si Chris Cornell, nagpakamatay sab si Chester pareha sa paagi sa gibuhat ni Chris. Grabe ang kaguol sa mga fans tungod sa nahitabo. Kaya ana pa sa mga fans ug ang iyang mga kaubanan sa Linkin Park nga walay laing makalabaw kang Chester kundi si Chester ra gyud sab. Lisod man dawaton para sa mga diehard fans, pero mao ni ang pinaka the best nga example sa depression nga dili gyud ni siya lalim. Maong sa kinabuhi, pobre man ta o dato, always choose to be happy. Get a life ba? Ug kung naa sab kay mga kaila nga naay anxiety or depression, ayaw kalimot og pagpangumusta, bisita, dako na kay nangatabang para sa ilaha. Or og kung ikaw man ang naa aning sitwasyon na tapos nagkinahanglan kag kaistorya, tara, istorya ta. Peace out, yo.
The wrong that I've done, help me leave behind.